Para sa mga newbie electrician na gustong matutong mag-electrical, okay, so bibigyan ko lamang kayo ng simple tips about sa electrical. Okay, so ngayon, sa starting or yung pagsisimula natin, paglilinya ng kuryente, ang sineset up namin, from una, syempre naglalagay muna tayo ng utility box kung saan man nakapwesto yung ating mga switching and then yung ating mga C O or yung ating mga convenience outlet. And then, after na mapalitadahan na yan, may mga linya na tayo. And then, ready na tayo for, uh, wiring, no? So, ang gagawin natin, bago tayo mag-wiring, maglagay ng mga kuryente natin, ng mga wire, ang ginagawa natin, naglalagay muna tayo ng junction box. Every part or every may utility box, may switching, and then may mga outlet yan. For example kasi, wala tayong plano ng layout ng electrical natin, no? Kaya itong ginagawa natin, so wala tayong layout. So ako na lang ang gumagawa nung uh, diskarte about sa layout ng electrical. And then kaya naman ang ginagawa ko, naglalagay ako ng junction box every tapat ng mga switching natin. So para mas mabilis kong makita kung saan ko patatakbuhin yung mga wirings natin. Okay, so yan, nakikita nyo ito, switch, may junction box. And then yung nakikita nyo, may switch, outlet, may junction box. Galing sa ating panel board, may junction box. And then ito, another outlet, may junction box. And then ayun, may mga junction box din. So yan yung diskarte ko. Kung gusto nyo gayahin, gayahin ninyo. Kung ayaw ninyo, it's up to you mga boss.